Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang tanong nitong si Manong Pedring, Padre Mario, ano na ngayon ang balak mo? Doon na ba natin sa kumbinto ikukulong ang mga aswang na ito? Ang sagot naman ng pare, tatapusin na natin ang labanan. Dahil sa bihag natin ang mga ito, sigurado akong balikan ang mga ito ng kanilang mga kasamahan at iyon na ang ating pagkakataon para patayin natin ang lahat ng mga ito. Kaya dalhin natin ang lahat ng mga ito doon sa kumbento. Makalipas ang ilang mga sandali, sabay-sabay na ang mga ito pabalik na doon sa may kumbento. Sumama na din ang ilan sa mga ito. Sumama na sina Kapitan Minggoy at ang konsehal na may mga karunungan din sa mga usal. Nais na din ng mga ito na makatulong dahil naalarma na sila sa ginawang panggugulo ng mga aswang na ito dito sa lugar. Ilang sandali pa, pagdating ng mga ito doon sa may kumbinto, agad na itinali nila ang apat na mga aswang doon sa poste na nasa gilid lamang ng kumbinto. May tubo din ng tubig ang nakahambalang doon at doon na din itinali ang tatlo pa sa mga ito. Samantalang ang dalawang magkakapatid, naghahasa na ang mga ito sa kanilang mga itak. Gumagawa na din ng mga sinunog ng mga makabuhay ang konsehal at pagkatapos ibinudbod ang mga ito doon sa paligid ng kinaroroonan ng mga nakagapos na mga aswang. Pagsapit ng gabi, magkakasama na sina Padre Mario, ang dalawang magkakapatid, ang konsehal at ang kapitan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon lamang ang mga ito nakapwesto sa kabilang gilid ng kumbinto.
Nagmamatsyag lamang ang mga ito sa buong paligid. Kumalat na ang kadiliman doon sa lugar. Mag-alas 7 na kasi ng gabi. Maagang naghapunan din ang mga ito at talagang inaabangan ng mga ito ang mangyayari ngayon. Desidido na talaga ang pari na tapusin na nila ang lahat ng mga aswang. Samantalang sina Manong Delpin naman at Carlo, nakadungaw lamang ang mga ito doon sa bintana malapit sa kinaroroonan ng mga nakagapos na mga aswang. Mariin na nagbabantay ang mga ito at nakikiramdam. Napakatahimik na din ang kanilang kinaroroonan. Tanging naririnig ng mga ito ang mga pag-ungol ng apat na mga nakagapos na mga aswang. May mga busal din kasi ang bibig ng mga ito, kaya tanging parang basag na mga pag-ungol ang maririnig galing sa mga aswang na ito. Makalipas pa ang ilang mga sandali, pumapatak na ang oras sa mga pagkakataon na iyon ng alas 10 ng gabi. Dito na nakakaramdam ang mga ito ng mga presensya na galing sa mga aswang. Wala na silang naririnig na ingay galing sa mga aso dahil napatay na ang lahat ng mga ito sa nagdaang gabi ng mga aswang. Agad naman na nakita nilang parang biglang nagiging maliksi ang apat na mga nakagapos na mga aswang. Nagpupumiglas ang mga ito sa tingin nila ni Padre Mario na maaaring naramdaman na din ng mga ito ang mga aswang na nasa paligid. Kaya gano'n na lamang ang kagustuhan ng mga ito na makawala sa pagkakagapos sa kanilang mga kamay at paa. Sa kanilang nakita, dahan-dahan na lumapit ang mga ito doon sa mismong kinaroroonan ng apat na mga nakagapos na mga aswang. Ngunit nanatiling nakatago muna ang mga ito doon sa madilim na bahagi ng kumbinto. Samantalang ang dalawang magkakapatid na matanda, nandoon na ang mga ito doon sa mga sagingan na nasa tapat lamang ng nakagapos na mga aswang. Hanggang sa nagulantang ang mga ito dahil biglang lumalagabog ang bubungan ng kumbinto. Mayroon ng mga aswang ang mga nakapatong doon. Pagkatapos, nagsibagsakan na din ang mga aswang doon sa tabi ng mga aswang na nakagapos habang nagpakawala agad ang mga ito ng mga malalakas na mga pag-atungal at pag-alulong na nakapagbigay sa kanila ng kilabot na hindi nila maintindihan. Parang naipako ang mga paa ng mga ito na hindi makagalaw. 8 ang nasa tabi ng mga aswang na nakagapos samantalang may nakita pa silang apat naman doon sa may bubungan ng kumbinto. At may ilan pa silang nakikitang dahan-dahan na nasisinagan ng liwanag ng buwan doon sa may unahan. Kaya pakiwari ng mga ito, marami ang bilang ng mga aswang na nasa paligid. Maaring nagagalit ng husto ang mga ito dahil sa kanilang mga napatay at nabihag.
Walang pag-alinlangan na lumapit agad ang mga aswang doon sa kanilang mga kasamahan na nakagapos. At pagkatapos, akmang pakakawalan na sana ang mga ito. At walang kaalam-alam ang mga aswang sa mga inilagay nilang mga sinunog na mga makabuhay sa buong paligid ng mga aswang na nakagapos. Dito na naglakas loob itong si Padre Mario. Walang mangyayari sa kanilang ginagawang mga paghanda kung hindi sila kikilos. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang napatalon ang mga aswang at naghihiyawan agad ang mga ito dahil sa sakit nang matapakan ng mga ito ang kanilang inilagay na mga sinunog na mga makabuhay sa palibot ng kanilang mga ikinapos na mga aswang. Agad na nalalapnos ang balat ng mga paa ng karamihan sa mga aswang na ito at napatakbo na papunta doon sa unahan. Ang iilan naman sa kanila, hindi na kinaya. Natumba na ang mga ito sa lupa habang namimilipit pa rin sa sobrang sakit. Maagap naman na tumakbo na itong si Padre Mario. Bitbit ang mga armas nitong matatalas. Samantalang ang kanyang mga kasama naman, nang makita ng mga ito ang ginagawa ni Padre Mario, agad na sumunod na din ang mga ito. Ang konsehal at itong si Manong Pedring, dahil sa may mga karunungan din ang mga ito, agad na nag-uusal na ang dalawa ng mga orasyon. Gulat na gulat ang mga aswang sa bigla ang pagsulpot nila ni Padre Mario. Ngunit gayon paman, dahil sa nakabulagta na ang iilan sa kanilang mga kasamahan, buong bangis na sumugod na din ang mga ito para matulungan na din ang kanilang mga kasama. Samantalang ang mga aswang naman na nasa bubungan ng kumbinto, walang pagdadalawang isip na lumundag ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Ang kanina inaakala nila na apat lamang ang mga aswang na nasa bubungan ay nagkakamali ang mga ito dahil marami pala ang mga aswang na nandoon at natakpan lamang ng kadiliman. Nang makita nila ni Padre Mario na ganon kadami ang mga aswang na papabagsak sa kanilang kinatatayuan, agad na napapatras ang mga ito dahil sa dami ng mga aswang na naglundagan sa kanila. Nakakaramdam ng kaba at pagkatakot ang mga ito. Ngunit inabot pa rin ang iilan sa kanyang mga kasamahan. Nahawakan ng mga aswang itong si Manong Carding. Samantalang ang kapitan naman, tuluyan na natumba ito sa lupa na naging dahilan para pagtulong-tulungan na siya ng mga aswang na ito.
Nang makita naman ito ng grupo nila ni Padre Mario, agad na napasigaw ang pari na dapat na tulungan nila ang kanilang dalawang kasama. Sa mga pagkakataon na iyon, nilukuban na ng sobrang pagkatakot ang dalawang kasamahan nila ni Padre Mario. Sa isip ng dalawa ay maaring katapusan na nila. Bukod sa naramdaman na nila ang matutulis na mga kuko ng mga aswang na ito, naramdaman din nila ang mabalahibong katawan ng mga aswang. Amoy din nila ang masangsang na baho galing sa mga ito na lalong nakapanindig ng balahibo sa dalawa. Inaakala na talaga ng mga ito na katapusan na nila sa mga oras na iyon. Ngunit biglang may isa pang nilalang ang tumalon galing doon sa may bintana ng kumbinto. At pagkatapos agad na dinaluhong ang mga aswang na nasa paligid doon sa kinaroroonan nila ni Padre Mario. Pagkatapos, napakabilis na inaatake na ito ng batang nilalang. Ang nilalang na iyon ay walang iba kundi itong si Carlo. Habang nanonood kasi ang bata doon sa may bintana, kitang-kita kasi nito na nangangailangan ng mabilisang tulong ang dalawang matatandang nasa baba. Kaya wala na itong pag-alinlangan na agad na itong tumalon at inaatake ang mga aswang. Napapasigaw na lamang si Manong Delfin na dali-daling bumaba na din at lumabas ng kumbinto. Habang sina Padre Mario, walang pagdadalawang isip din na tumakbo na din ang mga ito para tulungan ang batang si Carlo. Wala nang pakialam pa sina Padre Mario kung gaano pa kadami ang mga aswang. Ganon din ang ginawa ng mga kasamahan ni Padre Mario doon sa baba. Buong tapang na pinagtataga na ng mga ito ang mga kalaban ng mga aswang. Samantalang sina Kapitan Minggoy at itong si Manong Carding, nang makabawi ng lakas at wisyo ang mga ito, agad na pinulot ng dalawa ang kanilang mga nabitiwan na mga itak. Kahit na may mga sugat ang mga ito sa kanilang mga katawan, wala nang pakialam ang mga ito. Buong tapang na nakipaglaban na din ang mga ito doon sa mga aswang. Sunod-sunod na din na bumagsak ang mga aswang nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga katawan ng batang si Carlo. Muling nasaksihan nila ni Padre Mario ang bangis ng bata. Bukod sa kakaibang antas ng lakas nito, kakaibang bilis din ang tangan ng batang iyon. At ito ang nagbigay ng lakas ng loob ng grupo nila ni Padre Mario. Napakaingay na rin ang mga pag-angil at hiyawan ng mga aswang, lalo na ang mga tinatamaan ni Carlo na parang mga baboy damo na kinatay na isa-isang nagsibagsakan sa lupa. Sa mga nakalipas na ilang mga minuto, Tuluyan ng bumagsak ang lahat ng mga aswang na nakakalaban nila doon sa gilid ng kumbinto. Sa galit ng grupo nila ni Padre Mario, pati pa nga ang apat na mga nakagapos na mga aswang habang napakalakas na umaangil ang mga ito ay hindi na rin nakaligtas sa kanila. Walang habas na pinagtataga ang mga ito nila ni Kapitan Minggoy at Manong Carding. Dala na rin siguro sa galit ng dalawa doon sa mga aswang dahil sa kamuntikan ng mawakasan ang kanilang mga buhay. May ilan pa sa mga aswang ang nandoon sa unahan at hindi rin nakaligtas ang mga ito sa bangis ng batang si Carlo. Gumagawa agad ng mga usal ang bata na naging dahilan para maipako ang mga aswang at hindi na nakakatakas pa ang mga iyon. Pagkatapos walang habas na biglang tumakbo ang bata papunta doon sa unahan. At pagdating doon, agad nilang naririnig ang mga pag-igik at sigawan ng mga aswang. Samantalang sina Padre Mario, maagap din na sumunod ang mga ito sa bata. At pagkatapos tinulungan ang bata para tuluyan ng tapusin pa ang mga natitirang mga aswang. Wala nang hinayaan na mabuhay pa ang mga ito. Sa isip naman nila, hindi din naman makukulong ang mga aswang na ito kung sakali. Kaya mas nakakabuting tapusin na nila ang buhay ng lahat ng mga ito. Lumipas ang ilang oras na bakbakan, tumahimik na din ang buong paligid ng kumbinto. Nagkalat ang maraming mga bangkay ng mga aswang at nagkalat din sa paligid ang maraming mga tilamsik ng dugo. May ibang mga katawan pa ng mga aswang ang nakabalandra doon sa mga puno ng saging. Kapwa tadtad ang mga katawan ng mga ito ng mga taga. Agad naman na hinawakan ni Padre Mario ang kamay ng batang si Carlo at pinahinahon ito ng pare. Wika nitong si Padre Mario. Tara na, Carlo. Tapos na ang mga kampo ng kadiliman. Wala na tayong natitirang mga kalaban. Nailigtas mo na ang lahat. Isa kang tunay na magiting na mandirigma. Alam kong ipinagmalaki ka nila ni Maya at Buhawi. Delphine, samahan mo na si Carlo sa loob ng kumbento at magpahinga na kayo. Pagkatapos, pumasok na ang dalawa doon sa loob ng kumbento. Nagpasya na din sila Manang Duday na doon na sa loob ng kanilang kwarto patutulugin ang bata. Ang dalawang matatandang babae, halos hindi pa rin makapaniwala ang mga ito sa nakikita nilang kakaibang lakas at bangis ng bata.
Kanina kasi nangangatog na ang kanilang mga tuhod dahil sa matinding pagkatakot. Ngunit sumilip pa rin ang mga ito sa labas at nakita nila kung paano pinabagsak ng bata ang lahat ng mga aswang. Samantalang sina Padre Mario, nag-iisip na ang mga ito kung ano ang dapat na gagawin doon sa mga bangkay na nasa paligid. Tanong nitong si Kapitan Minggoy sa pari. Padre Mario, ano ngayon ang balak mo sa mga bangkay na nasa paligid? Ilang segundo munang nag-iisip itong si Padre Mario at pagkatapos sagot nito sa kanila. Mas nakakabuting iligpit na natin ang mga ito. Sa dami ng mga bangkay na nasa paligid, malayong agad na magawan ito ng paraan ng mga punerarya. Mas nakakabuting sunugin na natin ang mga bangkay ng mga ito. Sinang-ayon na naman ng lahat ang sinasabi ni Padre Mario. Kaya agad nang nagtutulungan ang mga ito na ilagay ang lahat ng mga bangkay ng mga aswang doon sa gilid ng sapa na nasa unahan lamang ng sagingan. Binilang nila ang lahat ng mga bangkay. Umabot din ng 24 ang lahat ng mga aswang na napapatay nila sa gabing iyon. Kabilang na ang apat nilang mga nabihag na napatay din nila. Matapos na mailagay nila ang lahat ng mga katawan doon sa gilid ng sapa gamit ang kanilang mga lampara, agad na sinilaban nila ang lahat ng mga iyon. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagliliyab agad ang mga katawan ng mga aswang. Habang nanonood sina Padre Mario doon sa mga nagliliyab na mga katawan ng mga aswang, naisip ng pari na sa pagkakapatay nila sa mga aswang na ito, magkakaroon na ng katahimikan ang kumbento. At ang isa pa sa mga iniisip ni Padre Mario, ang kanyang kasamang bata na si Carlo. Kung hindi pa niya kasama ang bata sa mga pagkakataon na ito, baka may mga nadisgrasya na sa kanyang mga kasama at pati pa nga siya, baka napatay na ng mga aswang. Kaya malaki ang kanyang utang na loob sa batang si Carlo. Makalipas ang ilang mga minuto, nang tuluyan ng matupok ang mga katawan ng mga aswang, nagpasya na ang mga ito na magpapahinga na. Lubos-lubos din ang ginawang pasasalamat ni Padre Mario sa ginawang tulong nila ni Konsehal Bitong at Kapitan Minggoy. At pati na rin doon sa dalawang mga matatanda na sina Manong Carding at Manong Pedring. Simula sa gabing iyon, nakikilala na ang batang si Carlo bilang malakas na albularyo at kinatatakutan na ng mga aswang. Mas dumarami na din ang mga taong humihingi ng tulong ng bata at mga nagpapagamot.
Lumipas pa ang ilang mga araw, buwan at taon. Sa kaarawan nitong si Badong, nagbabalak na ang mga ito na ituloy na ang kanilang planong paligsahan na ilang taon na niyang pinaghandaan. At sa paligsahan na ito, isasali na din niya ang kanyang apo na si Bangis na sa mga pagkakataon na iyon ay 8 taong gulang na. Ngunit sa kabila ng murang edad ng bata, nakakasigurado itong si Badong na papalagan na nito kahit pa ang mga malalakas na mga mandirigma doon sa underground. Kakaiba na kasi ang lakas at bangis ng batang si Bangis. Sa loob ng ilang taon na pagsasanay ng mga ito, mas nakakatakot na ngayon ang lakas na tangan ng batang si Bangis. Ngunit sa kabilang banda naman, nabalitaan din nila ni Buhawi ang gagawin na paligsahan ng kanilang ama na si Badong. Kaya balak na din itong isali din ang kanyang anak na si Carlo sa paligsahan na iyon.